Hi guys! Welcome back to our channel, Buhay America Bisdak, Bisayang Dako. Alam nyo guys, meron akong i-talk and tell sa inyo. Yun nga, chatting lang. Sunod-sunod na ang lindol sa Philippines, particularly sa Cebu. Recently, last week lang, katatapos lang talaga ang lindol nila doon, which 6.9 ang ano nila, lakas, yung shaking magnitude. Tapos, 3 days ago, this week, naglilindol uli. The same thing. Pero tumaas siya. Tumaas. Tumaas ang magnitude. 7 something. Tapos sa Davao, may sa Baguio. So, bali 3 different places, like malayo na distance, like Luzon, Visayas, and Mindanao. So, ngayon, ang aking masasabi dyan, bakit kaya sunod-sunod ang lindol sa Philippines, especially sa particular ng mga ano na yan? Alam natin, marami kasing mga bulkan dyan. Maraming bulkan dyan. Plus, marami ding nagmamining. Maraming nagmamining dyan sa Pinas. At maraming hindi nakakaalam kung saan yung mga mining, kung gaano na sila ka-deep, kung meron na, kung gaano ka-dangerous for all the residents closer to that mining area. I believe na marami talagang nagmamining dyan. So ngayon, yung mga lindol, causes din dyan sa mga nagmamining ng gumamit ng mga pasabog. Siyempre, kung mag-mining sila underground, of course, anong gagawin nila? Pasasabugin yung underground para doon makakuha sila ng makadig sila doon. Dig, dig, dig. In fact, yung matagal nang na-mine, tapos continue pa rin mine in that certain place, Yung spot na yan become a cave. Kaya ng malalaking cave dyan sa Pinas, akala mo gawa ng nature. Pero hindi guys, mining ang gawa noon. Mga taong nagmamine ang gumawa noon. Kaya nagiging cave. Ang alam ko, maraming cave dyan nga napaka laki at napakahaba. Para na talaga siyang mall or something. Napaka-wide and everything like that. Alam nyo na yung mga, ano ko, mga point of view ko, yung mga vision ko, ganun-ganun. So, ang lalaki. So, paano ba yan nila ginagawa in the first place? Siyempre, pinapasabog. So, ngayon, yung ibang malalaking mining, kung nagpapasabog sila underground, nagsishake yung underground. Nagsishake yun. Tapos, kung saan yung maapektuhan, syempre doon yung nagsishake. Okay? Especially yung malapit ng mga residents na hindi nila alam na yung tinitirhan nila sa ilalim noon may na nag-mine. Yung nasa probinsya area, ganun. Pero meron naman ding mga lindol na of course caused by nature. Pero yung iba yung halos parihas na lang tapos sunod-sunod pa, eh baka merong dahilan, di ba? Baka merong dahilan. So, yung mga sinasabi ko, mga ano lang to, point of view lang to. Hindi nyo pwedeng paniwalaan. Makikinig lang kayo sa aking mga point of view, mga chika-chika, at merong mga laman. Diba? Merong mga laman. Kasi minsan kasi gagamitin natin ang ating common sense. Yung common sense natin ang pinaka-importante. Hindi na lang tayo basta-bastang naniniwala sa mga news, sa mga sabi-sabi ng iba. Minsan gamitin natin ang ating common sense. I-analyze natin ang mga nangyayari. So yung mga ano naman, yung hurricane, yung typhoon, Mostly, cause talaga yan ng nature. Hindi naman ako weatherman, pero mostly cause ng nature. Pero yung mga ano kasi, yung mga lindol kasi, may chance kasi yan na yung na nag-mining, especially big, big monster company, gumagamit yan sila talaga ng pangpasabog. Okay? Tapos yung, of course, kung malapit yan sa dagat, tumataas yung tubig sa dagat, yun yung nagiging tsunami, di ba? Tsunami. Tumataas ang tubig sa dagat kasi merong nag-aano doon sa underground. There is a possibility. Like I said, there is a possibility that the human being did this, and of course, we already know that nature will do that too. Ang akin lang masasabi, kailangan magmamasid kayo dyan, yung mga may kaya dyan sa Pinas, may kaya, may kakayanan na magmamasid sa mga inyong surroundings, sa mga infrastructure na kumbaga nag-innovation sila, magmamasid kayo niyan. Kasi doon kayo malaman or aware kayo kung anong mangyayari. Para sa akin din guys, yung nasa malapit nga nakatira sa mga bulkan, alam naman natin ang daming bulkan dyan, di ba? So yung nakatira sa bulkan, yung iba kasi ayaw na nilang lilipat. Dahil sabi nila, ay matagal na kami dito at dito yung bahay ko. Nasanay na kami dito. I love my house. I will not gonna live here. Na marami akong mga hayop dito. Dito yung pangabuhayan ko. Hindi na kami alis dito na lugar. Tipong ganon. Kaya yung mga tao dyan, yung iba, hindi talaga sila lumilipat ng ibang lugar. Doon pa rin sila nakatira sa dito ng kabuhayan. Paano na yung mga anak nyo? Madadamay yun, di ba? Paano na yun? Kung bigla-bigla yung, ilang beses na yung sumasabog yung volcano. Kawawa din yung mga hayop, di ba? So, awareness na lang nyo guys. Gamitin na lang yun yung utak. Pag mga dangerous zone, wag na kayong gumawa ng bahay doon at doon manirahan. Away, stay away kayo dyan. Yun yung mga, ano, yung iba dyan nga, Kumbaga, prone na talaga sa hurricane, prone na talaga sa lindol, ay, wag na kayong gumawa ng bahay nyo dyan at dyan kayo manirahan. Wag, kasi prone na nga eh. Kumbaga, parating dumadaan ang lindol dyan. Bakit doon ka manirahan? Diba? Para bang, ay, dito na lang ako. Bahala na. Parang nag-suicide ka rin, di ba? Madadamay yung mga pamilya mo. So, stay away sa mga dangerous zone. Ngayon, ang aking masasabi din sa mga baguhan, kung kayo ay bibili ng mga bahay, unang-una tanungin nyo, gaano ba ito ka-safety? Unang-una, ilang beses ba dito dumaan ang lindol? Ilang beses ba dito dumaan ang mga bagyo? Tanungin nyo yung mga ganun. May baha ba dito? Anong mga calamities kasagaran dumadaan dito sa lugar bago kayo bibili ng bahay? Kasi pagsasabihin ng realtor, sa isang taon, nakalima ang typhoon dito, nakasampo ang lindol dito. Eh, bibili pa ba kayo ng bahay na yan? Bibili ba kayo sa lote na yan? Wag na. Wag na, para nag-suicide na kayo dyan at you're wasting your money. So first of all, ganun talaga. Kung bibili kayo ng bahay, siguraduhin nyo muna kung ang safety. Ang safety talaga. Lalo na yung baha, 'di ba? Kasi marami naman ding places dyan nga hindi siya prone sa baha. Kahit gaano pa kabaha dyan, yung bahay nyo hindi naaabot, di ba? So, level talaga ang inyong uunahin kung kayo bibili ng mga property. Kasi masasayang lang talaga yung pera nyo. At saka, yung life nyo, baka ano pang mangyari. So, ganun guys. Ganun ang masasabi ko, itong mga point of view ko for the future, lalo na sa mga baguhan, na kung bibili talaga kayo ng bahay, uunahin talaga ninyo ang mga safety. Tanungin nyo muna talaga. As in, tanungin nyo muna. Okay? Alright, so hanggang dito na lang tayo sa ating topic, sa ating chatting. I'll see you in my next chatting. So if you haven't followed this channel, please follow Buhay Amerika Bisdak. Buhay Amerika ito guys kasi lahat ng mga Nilalagay ko dito yung mga karanasan natin dito sa Amerika, yung mga pangyayari, mga event, everything like that. So, ganun lang yun. At saka yung mga chatting natin. Next time na lang mag-usap na rin tayo tungkol sa kay ex-President Duterte. Kumusta na kaya siya? Alright guys, bye-bye and I'll see you in my next video.